Hello guys, yan. May ginagawa tayong ano, drop light. Kinakabitan natin ng drop light itong ginawa nating kisame. Ayan, no. Ito ay remote control na drop light ang kinakabit natin. Ayan. Lalagay lang natin sa output yung kanyang line para gumana yung ating remote. Yan, yan yung mga drop light na kinakabit, kinabit natin. Maya maya magpipintura na ako. Nagmamasilya na ako dito. Ayan, no. Nakabit na natin yan. At nakakuha tayo ng cameraman. Ayan, pinapakita pa niya kung paano natin ano, pinaikot yung drop light dyan. Ayan, konting ingat lang at ito'y live guys. Ayan. Kailangan lang nating i-splice dito. Tatap na natin yung kanyang ano, line in. Ayan. Ito yung uh, dito ko nilagay yung kanyang ano, line in kasi dito yung may ano, junction box. Ayan. Kaunting ingat pagka ganito, nagkakabit ng ganito. Kailangan mo lang ng electrical plier. Yan, plier po ang tawag dito sa plies, hindi plies. Plier po yan. Bakit natin nakasanayan na plies ang tawag dyan ay plier. Plier yan, plier. Yan guys. Nang masubukan natin itong ating kinakabit na to. Kailangan uh, makita na ng may-ari kung anong nangyayari dito. Kung sasabog ba. <laughs> Sasabog talaga. Yan po tayo ay sanay sa mga ganito. Ito po ay marami na akong ginawang ganito. Yan. I-tape lang natin mabuti yung ano. At i-splice ng mabuti para mahigpit. Yan.
Yan na. Kailangan mahigpit din yung uh, tape. Kailangan medyo may hatak para higpit siya. Hindi yan basta iniikot lang. Yan. Yan yung remote. Wala yung remote sa akin. Yan, pinabot natin yung remote. Yan na. Hello, mic test. <laughs> Hello, mic test ang sasabihin niya. Yan o, patay, pinapatay sindi natin. Yan. Para siguradong gumagana. Pwede na natin ngayon siyang ipasok yung ano, mga wire na ito. Pasok dito sa butas ng kinabit natin na drop light. Yan yan. Yan na guys, nakakabit na. Yan. Patay sindi na. Yan, iba-ibang tatlong kulay ito. Merong dim, may bright. Yan. Tatlong kulay siya. Yan, ang ano, remote. Nakabit, kinabit na, kina, kinabitan natin ng two hundred twenty volts na remote control. Yan ang ano niya. Nakapasok sa loob yung kanyang module para malinis. Ganyan lang, oh. Patay sindi na, oh. Napatay sindi natin para sigurado kung gumagana talaga. Yan. Pinatay natin yung isang ilaw dito. Patayin din natin yung kabila. Yan. Para yun talaga ang gumana lang, yung drop light. Pinatay natin yung center light. Yan, drop light na lang gumagana. Okay. Ganda naman. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang ang ating. Thank you sa panonood.